Hello, good evening guys. Welcome to my vlog, Australianang Bisaya. It's Jane here. So, tonight, mag-unboxing ako ng gift galing sa work, sa bata sa work na appreciate na, na-appreciate daw nila yung ginagawa ko sa kanilang anak. Charot. Mm. Kasi, uh, papunta na sila, ano kasi sila, American, yung asawa at yung lalaki is Australian. So, babalik na sila sa Amerika. So, kaya, aalis na yung bata sa aming, sa, sa aking trabahoan. So, buksan natin. Pa-thank you nila. So, sobrang nakaka-touch talaga kasi na-appreciate ka nila yung ginagawa nila. So, yan. Chocolate, coconut wraps, assorted chocolates, di ba? And then, meron din mango butter and card and another card, dalawang cards for one person. So, mamimiss namin yung namin talaga, mamimiss namin yung bata kahit medyo ano siya, medyo normal sa bata na medyo ma, ma, nasipat. So, yan yung nagustuhan ko sa work ko kasi daming nagbibigay, mas lalo na malapit na yung Pasko.